Here? Actually, Pia. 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 Alam mo?
Hmm.
Ay, naka-video ka, nakakairita ka. Hindi ka nag-mute eh.
<laughs> Hindi, raw. <laughs> Raw vid to, guys.
Dapat mag-mute ka.
Nandito tayo sa St. Kilda.
Hindi ako makapag-comment eh.
<laughs> Mamaya ka na mag-comment.
Hindi, hindi yun. Tungkol sa nag-refer sa atin dito. Eh, kasi naka-video. Hindi nag-comment si ate nun eh.
<laughs> Mamaya ka na lang kasi.
Hindi, ina-upload niya sa ano niya, vlog niya.
Ay, gano'n.
Oo.
<laughs>
Inis yan eh.
Ay, hindi pala, oh.
West to kasi palubog eh. Alam niyo ba, binantayan talaga namin ni Choice hanggang bumaba yung araw na yan. Tagal! Siyempre, mga hanggang alas 8 yun. <laughs> Cute!
Hindi natin gagawin yun, Paul.
Siyempre, hindi natin gagawin.
Madaling-madali na nga tayo.
Sabado yun eh, hindi kami mapapagod.
Ay, tayo. Oh, ingat, ingat.
Oo nga eh.